Ang inyong tagapagbalita, Daniel Castro.
Oras ganap ng isang minuto makalipas alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay ikalabing siyam sa buwan ng Hunyo twenty twenty-five, araw po ng Huwebes, at ito ang Express Balita alas dose. Para sa mga tambok na balita ngayong tanghali, sospek sa online bomb joke na aresto sa Santa Cruz, Laguna. Babaeng most wanted naman sa Benguet na aresto sa Taytay, Rizal matapos ang siyam na taong pagtatago. June nineteen ng bawat taon, isang special non-working holiday sa lalawigan po ng Laguna bilang paggunita sa kaarawan ni Doctor Jose Rizal. At pagdiriwang naman ng National I C T Month, pinangunahan din ng D I C T Calabarzon. Para sa detalye po ng mga balita, ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Mga kaibigan, matagumpay po na naaresto ng Santa Cruz Municipal Police Station, katuwang ang Regional Anti-Cybercrime Unit four A, ang isang individual na responsable sa online bomb joke na kumalat po sa social media kahapon. Ayon naman sa investigasyon, agad po na na-flag ng uh, R A C O ang mapanlinlang na komento at uh, sa tulong po na account monitoring at surveillance, natunton at naaresto ang suspect sa parehong araw. Bagamat napatunayang hindi totoo ang banta, kinumpirma ho ng mga otoridad na ang ganitong uri ng biro ay isang seryosong paglabag sa batas. Paalala po ni Police Lieutenant Colonel Alexander Alvarez, hepe ng Santa Cruz Municipal Police Station, na ang mga bomb joke ay hindi biro at maaaring magdulot ho ito ng panik at kaguluhan sa publiko. Nanawagan rin ng pulisya sa publiko na maging responsable sa paggamit ho ng social media at agad na i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad. Samantala naman mga kaibigan, nakasaad po sa Republic Act number one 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 four four na isang special non-working holiday ang June nineteen ng bawat taon sa buong lalawigan ng Laguna bilang pagkilala sa kaarawan ng ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal at ang mahalagang ambag nito sa ating kasaysayan at sa bayan. Ang batas na ito ay naglalayong bigyan daan ang mga mamamayan ng Laguna na makibahagi sa mga pagdiriwang para sa buhay at legasiya ni Doctor Jose Rizal na isinilang sa Calamba, Laguna. Sa iba pang balitang Calabarzon, naaresto naman sa Taytay, Rizal ang isang uh, kuwarenta y dos anyos na babae na kabilang po sa most wanted person ng Benguet Province matapos pong magtungo ng, o magtago ng siyam na taon dahil po sa mga kasong estafa at large-scale illegal recruitment. Ayon sa pulisya, miyembro umano ang sospek ng isang grupong nagpapanggap bilang recruitment agency.
Noong Nobyembre hanggang Disyembre ng taong twenty sixteen, niloko niya ang limang aplikanteng pinangakuan ng trabaho sa New Zealand bilang dairy farm workers sa kabila po ng kawalan naman ng lisensya mula sa P O E A. Ibinunyag po ni Police Colonel Felipe B. Maragon ng Rizal P P O na umabot sa daan-daang libong piso ang nakuha na akusado mula sa mga biktima. Samantala, wala namang pahayag ang babae na ngayon po ay nasa kustodiya ng Criminal Investigation and Detection Group ng Kalinga para sa kaukulang proseso. Alas dose singko na po ng tanghali, tatlo naman ho ang nasawi kabilang isang buntis na patungo sana sa ospital matapos ang banggaan po ng isang kotse at van sa Bypass Road, Barangay Zambal, Tagaytay City, Cavite. Ayon sa Tagaytay Police, kabilang po sa mga nasawi ang driver ng kotse, ang buntis na si Jenaline at isang hindi pa nakikilalang lalaki. Sugatan naman ang limang sakay ng van na pawang mga bagong graduate ng senior high school. Batay po sa investigasyon, nag-inom muna umano ang mga sakay ng van bago mag-road trip. Kasalukuyan po nagpapagaling sa ospital ang driver ng van na naharap sa kasong multiple homicide at iba pang mga reklamo. Samantala naman mga kaibigan, isa o upang mas mailapit ang serbisyong panlipunan sa mga Pilipino, inilunsad ng Social Security System o S S S sa Santa Cruz Laguna Branch ang Barangay and Other Offsite E-Centers Online Services Training o BOOST Program sa apat po na bayan sa lalawigan po ng Laguna. Ayon kay South Luzon one Division Vice President Engineer Edwin Igharas, bahagi ito ng mas malawak na inisyatibo ng ahensya na gawing makabago ang serbisyong ibinibigay habang sinisigurong walang miyembrong naiiwan sa paglipat sa digital platforms. Sa samantala naman mga kaibigan, ipinagdiriwang o ipinagdiwang ng Department of Information and Communications Technology, D I C T Calabarzon, ang National I C T Month sa rehiyon kahapon. May temang walang iwanan sa digital bayanihan at binigyang linaw ni D I C T Regional Director Felix Tabanao na ang konsepto po ng digital bayanihan ay nagsusulong ng pagtutulungan sa pagbabahagi po ng mahalagang kaalaman sa teknolohiya. Ipinunto rin ni uh, Tabanao na ang layunin po ng ahensya na makabuo ng ligtas, bukas para sa lahat at digitally empowered na pamayanan. Kabilang po sa mga aktibidad ng selebrasyon ang pagbabahagi ng bagong kaalaman, makabagong inisyatibo at mga hakbang na makatutulong sa mga pribado at pampublikong sektor ng rehiyon.
Oras mga kaibigan, alas dose siyete na ho ng tanghali. Samantala naman, nakararanas na ng kakulangan sa supply ng bakuna kontra rabies ang Apacible Memorial District Hospital sa Nasugbu, Batangas. Ayon yan sa anunsyo ng Lian Municipal Health Office. Pansamantalang ititigil muna ng ospital ang pagbibigay ng bakuna para sa mga bagong pasyente, lalo na sa mga hindi pa nakakatanggap ng unang dose. Ito ay dahil po sa biglaang pagdami ng mga nagpupunta upang magpabakuna matapos makagat o makalmot ng aso o pusa. Karamihan sa mga pasyente ay mula po sa iba't ibang bayan ng unang distrito ng Batangas nasa nasabing ospital tumutungo para magpagamot. Humihingi ng pangunawa ang ospital sa publiko at tiniyak na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga kinaukulan upang agad na maresolba ang kakulangan ng bakuna. Samantala naman mga kaibigan, ginanap po ang R T C four A Honors Day para sa P S B R C twenty twenty-four dash zero one Pinag-anib Class sa Quezon P P O Covered Court bilang pagkilala sa four hundred seventeen na mga bagong graduates ng training program. Dumalo bilang panauhing pandangal at tagapagsalita si Police Major General Westrimundo D. Obinque, Direktor ng National Police Training Institute o N P T I, na mainit po na sinalubong ni Police Colonel Ruben B. Lacuesta, Quezon Police Provincial Director. Nakiisa rin sa okasyon sina Police Colonel Avelino M. Garrido Junior, Chief ng P R T C four A, kasama po ang mga kawani ng P R T C four A Q P P O personnel at iba pang mga bisita. Ang selebrasyon ay hindi lamang pagbibigay parangal sa natapos na pagsasanay po ng mga kalahok, kundi pagpupugay rin sa kanilang panata na maglilingkod ng tapat, may dangal at may malasakit sa katarungan bilang bagong miyembro ng P N P. Alas dose nuwebe na po ng tanghali. Samantala naman mga kaibigan, sa ating mga balitang pambansa, tumaas sa mahigit two point five million ang bilang po ng uh, rehistradong persons with disability o P W D sa bansa. Ayon po yan sa National Council for Disability Affairs o N C D A, base sa datos po ng Department of Health noong June seventeen. Mula po sa one point eight million noong June twenty twenty-four, lumobo ng thirty-five percent ang bilang ngayong taon. Pinakamataas po ang bilang na may uh, pisikal na kapansanan na umabot po sa eight hundred twenty-eight thousand one hundred eighty-nine.
Kabilang din sa mga naitalang invisible disabilities ang speech impairment na mayroong three hundred thirty-five thousand seven hundred sixty-three, psychosocial disability na mayroong three hundred fourteen thousand two hundred ten, at visual disability na mayroong two hundred fifty-one thousand three hundred two. Ayon naman sa D O H, lahat po ng labing pitong rehiyon sa bansa ay nakapagtala ng pagtaas bunsod ng mas pinahusay na reporting systems at mas accessible na health services mula sa mga lokal na pamahalaan. Samantala naman, iminungkahi po ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C na lagyan ho ng disclaimer ang mga content na gawa gamit ang Artificial Intelligence o A I upang gabayan ang publiko na maiwasan ang panlilinlang online. Sa isang pahayag, sinabi naman ni C I C C Deputy Executive Director Renato Aboy Paraiso na nakatutok anya sila para sa pagtugi sa mga gumagamit ng A I para sa mga panloloko at pagpapakalat ng maling impormasyon. Sa ibang banda, may hakbangan o hakbangin rin ang mga social media platform gaya po ng Meta na siyang may hawak ng Facebook at Instagram at maging ang TikTok sa paglalagay po ng label sa mga A I-generated na larawan, video at audio. Samantala, sinabi naman ni Education Secretary Sonny Angara, mahalagang maturuan ang mga estudyante ng critical thinking upang makilala ang tunay sa hindi. Ito'y sa gitna ho ng pagdami ng A I content online. Oras mga kaibigan, alas dose dose na ho ng tanghali. Pinalakas naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang kampanya laban sa mga lumalaganap na financial scams sa bansa sa pamamagitan ng muling pagpapatupad ng Protect Your Money campaign. Ayon kay B S P Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat, tinatarget po ng mga scammers ang mga government retirees at overseas Filipino workers. Mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, umabot na sa three point three seven billion pesos ang halaga ng mga unauthorized banking transactions. Upang mas mapalawig pa ang kampanya, nakipag-ugnayan na rin ang B S P sa ibang ahensya o iba't ibang ahensya para masugpo ang mga scam na patuloy pong nanglilinlang sa publiko. Samantala naman mga kaibigan, muling nanawagan si Senate Committee on Health Chairman Senator Bong Go para sa ganap na pagpapatupad ng Republic Act Number one two zero seven six o ang Ligtas Pinoy Centers Act ilang buwan matapos itong maging ganap na batas. Layunin po ng batas na itayo ang mga mandatory at dedicated evacuation centers sa bawat lungsod at munisipalidad sa ating bansa.
Si Senator Go ang pangunahing may akda ng naturang batas. Giit po ng senador, panahon na upang tiyakin ang pamahalaan o ng pamahalaan ng kaligtasan at dignidad po ng mga evacuee sa pamamagitan ng maayos, malinis at may privacy na evacuation facilities, lalo na sa harap ng sunod-sunod na insidente ng pagbaha at sunog. Kamakailan lamang ay personal po na naghatid ng tulong si Go sa mga biktima ng sunog sa Mandaue City at sa Davao City.
Incoming voice call.
Antabayanan po sa aming uh, pagbabalik. Sa ibayong dagat, muli hong tatanggap naman ng student visa applications ang U S kung isusurrender ang kanilang uh, social media accounts. Sa iba pang bahagi ng bansa, karambola po ng limang sasakyan sa Sipocot, Camarines Sur, tatlo ang sugatan. Sa atin naman balitang sports, Manny Pacquiao malaki ang tsansang manalo kay Barrios. At sa showbiz, Lea Salonga napiling kumanta ng U S National Anthem sa New York City. Ang detalye po ng mga yan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose, oras alas dose katorse ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras o mga kaibigan, alas dose disisiyete na po ng tanghali. Mga kaibigan, muling magbubukas ang mga embahada ng Estados Unidos para sa aplikasyon ng student at uh, exchange visitor visas. Ngunit ngayon po ay may bagong patakaran. Kailangan isuko ng mga aplikante ang kanilang social media accounts para sa masusing verifikasyon. Ayon naman sa U S State Department, ang mga kukuha ng F, M at J uh, non-immigrant visas ay kailangan isumite ang kanilang social media profiles bilang bahagi po ng pinalakas na background check ng mga consular officers. Layunin umano nito na masigurong ligtas at protektado ang bansa mula po sa posibleng mga banta.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala naman, tinanggihan po ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang anumang third-party mediation sa sigalot nila ng Pakistan, kabilang po ang alok ni U S President Donald Trump na mamagitan. Ginawa ni Modi ang pahayag sa isang pag-uusap sa telepono kay Trump matapos ang ilang ulit na alok ng U S na tumulong sa pagresolba ng tensyon sa Kashmir region. Matatandaan, inakusahan po ng India ang Pakistan sa pag-atake sa Kashmir noong April twenty-two na ikinasawi naman ng dalawampu't anim, karamihan po ay mga turista.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaibigan, tatlo ang sugatan sa karambola po ng limang sasakyan sa barangay Manangle, Sipocot, Camarines Sur matapos araruhin ang truck na nawalan po umano ng preno. Ayon kay P S S G Roniel Aquino, nakahinto mga sasakyang patungong norte nang salpukin ng truck mula Davao na patungong Maynila. Madulas din umano ang daan sa oras po na aksidente. Nagresulta ito sa pagkayupi ng uh, harapan at likuran ng apat na sasakyan habang minor injuries lamang tinamo ng tatlong uh, biktima. Samantala, nagpaalala naman ang P N P sa mga motorista, laging suriin ang kondisyon ng sasakyan bago bumiyahe.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, ligtas si Councilor-elect Melvin Ordaneza matapos tangkain siyang barilin ng isang riding in tandem sa Barangay Poblacion sa Hagonoy, Davao del Sur. Sa kuha ng C C T V, makikitang bumaba ang angkas ng motorsiklo na tila may kinukuha sa pink na bag bago habulin si Ordaneza. Sa kabutihang palad, agad ho nakapasok sa barangay hall si Ordaneza at hindi pumutok ang baril ng sospek. Ayon sa pulisya, posibleng si Ordaneza ang target ng pamamaril, ngunit wala ho silang natanggap na ulat ng banta sa kanyang buhay.
Sports Balita.
Mga kaibigan, naniniwala naman si dating world champion Shane Mosley na may malaking tsansa si Manny Pacquiao na talunin si Mario Barrios sa kanilang laban sa July nineteen sa Las Vegas. Ayon kay Mosley, kitang-kita ang determinasyon ni Pacquiao sa kabila po ng kanyang edad. Idinagdag pa niyang hindi nawawala ang husay ng Pinoy boxing icon. Matatandang tinalo ni Pacquiao si Mosley noong twenty eleven sa pamamagitan ng unanimous decision. Si Mosley ay nagretiro sa boxing noong twenty seventeen.
Sports Balita.
Samantala naman, umakyat sa one zero ang T N T Tropang Giga sa quarterfinals ng P B A Philippine Cup matapos ang dikdikang eighty-nine eighty-eight na panalo kontra Magnolia Timplado sa PhilSports Arena. Tinuldukan ni Kelly Williams ang laban sa pamamagitan ng isang crucial free throw sa huling six point eight seconds ng laro. Sinubukan pang bumawi ng Magnolia sa natitirang two point nine seconds, ngunit napigilan ang tira ni Zavier Lucero. Nanguna sa opensa si Roger Pogoy para sa T N T na kumamada naman ng thirty points.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Samantala sa atin namang showbiz chika, napiling umawit ng U S National Anthem si Lea Salonga sa laban ng New York uh, Yankees at Los Angeles uh, sa Yankee, oh, Yankee Stadium. Ibinahagi po ng New York Yankees sa social media ang video ng kanyang pag-awit ng Star Spangled Banner na umani naman ng papuri mula sa mga manonood. Matatandaang si Lea Salonga ay nakilala sa Miss Saigon at sa Les Miserables. Yan po ang ating Showbiz Chika.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
At sumanyo po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Express Balita alas dose. Ngayon pong araw nito ng Huwebes, June nineteenth, twenty twenty-five. Sa kalan po natin mga nakatuwang sa technical side, ako naman pong muli ang inyo naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Manatili lamang nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, oras twelve twenty-two ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J.